In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. <clears throat> Noong panahong iyon, marami sa mga Hudiyong dumalaw kay Maria ang nakakita sa ginawa ni Hesus at nananalig sa kanya. Ngunit ang ilan sa kanila'y pumunta sa mga Pariseo at ibinalita ang ginawa ni Hesus. Kaya tinipon ng mga punong saserdote at ng mga Pariseo ang mga kagawad ng Sanedrin. Ano ang gagawin natin? Wika nila. Gumawa ng maraming kababalaghan ang taong ito. Kung siya'y papabayaan natin, mananampalataya sa kanya ang lahat. Na paririto ang mga Romano at wawasakin ang templo at ang ating bansa. Ngunit isa sa kanila, si Caifas, ang pinakapunong saserdote noon, ay nagsabi ng ganito: Ano ba kayo? Hindi ba ninyo naisip na mas mabuti para sa atin na isang tao lamang ang mamamatay alang-alang sa bayan, sa halip na mapahamak ang buong bansa? Sinabi niya ito hindi sa ganang kanyang sarili lamang bilang pinakapunong saserdote ng panahong iyon. Hinulaan niyang mamamatay si Hesus dahil sa bansa at hindi dahil sa bansang iyon lamang, kundi upang tipunin ang nagkawatak-watak na mga anak ng Diyos. Mula noon, binalangkas na nila kung paano ipapatay si Hesus, kaya't hindi na siya hayagang naglakad sa Judea. Sa halip, siya'y nagpunta sa Efraim, isang bayang malapit sa ilang, at doon siya nanirahan kasama ng kanyang mga alagad. Nalalapit na ang pesta ng Paskwa. Maraming tagalalawigan pumunta sa Jerusalem bago magpaskwa upang isagawa ang paglilinis ayon sa kautusan.
Hindi nila nakita si Hesus sa templo, kaya't nagtanungan sila, "Ano sa akala ninyo? Pa- paririto kaya sa pista o hindi?" Ipinag-utos ng mga punong saserdote at ng mga Pariseo na ituro ng sinumang nakaalam kung nasaan si Hesus upang siya'y madakip nila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko at sa unang pagbasa sa Ezekiel, narito ang ating refleksyon na maaring ibahagi sa mabuting balita mula kay Juan at sa unang pagbasa. Nagsalaysay ng tugon <clears throat> ng mga tao matapos buhayin ni Hesus si Lazaro. Ang ilan ay naniniwala sa kanya, ngunit ang iba ay pumunta sa mga Pariseo upang siya isumbong. Sa halip na tanggapin ang kabutihan ni Kristo, ang mga pinuno ng bayan ay nagbanta ng karahasan dahil sa takot na mawalan ng kapangyarihan. Sa ganitong paraan, si Jesus ay naging alay para sa kaligtasan ng marami. Tulad ng sinabi ni Caifas, na kahit hindi niya lubos na naunawaan, ay nagpapahayag ng isang dakilang katotohanan. Si Kristo ay namatay upang tipunin ang lahat ng anak ng Diyos na nagkawatak-watak. Kaugnay nito sa Ezekiel, inihayag ng Diyos na muli niyang titipunin ang kanyang bayan mula sa pagkakahiwalay at pagkaligaw. Gawin niya silang isa, isang bayan, isang hari, isang Diyos, isang sambayanan. Ang pagbabagong dapat isabuhay ngayong Kwaresma.
Tayo rin ay tinatawagan sa pagbabalik loob, sa pagkakaisa at pagtanggap sa biyaya ng pagkakabuklod kay Kristo. Ang mga halimbawa ng pagbabago ginagawa ng marami ngayon. Una, ang pagsisisi at pagkakasundo. Maraming pamilya ang nagpapatawad at muling nagkakabati. Pangalawa, pagbabawas sa luho, pagtalikod sa bisyo, pagiging mas simple, simple na pamumuhay. Pangatlo, pagsali sa mga gawain ng simbahan. Station of the Cross, Confession, Rosaryo, at mga alay para sa mahihirap. Pang-apat, pagkakalinga sa kapwa. Pagbisita sa mga may sakit, pagbibigay ng tulong sa nangangailangan, pagtulong sa mga nasalanta. Ang mga tugon natin bilang simbahan, ang pagtanggap sa mga sakramento, lalo ng kumpisal at Eukaristiya, ang pagdarasal bilang isang komunidad, pagtuturo at pagbabahagi ng pananampalataya sa mga kapatid nating nalilihis o nanlalamig sa pananampalataya. Paano natin baguhin ang ating mga pagkakamali? Ang pag-amin sa ating kahinaan. Huwag tayong matakot magbalik loob. Pagtanggap ng awa ng Diyos. Ang Diyos ay laging handang magpatawad. Ang pagpapasya ng pagbabagong buhay. Gawing konkretong hakbang ang pagbabago. Tigilan ang tsismis, alitan, tamad sa pananampalataya. Manalangin tayo para sa kagalingan ng pagkakaisa. Aming Amang mapagmahal, sa ngalan ni Hesus na iyong anak na naparito upang tipunin kami sa isang bayan ng pag-ibig at kapayapaan.
Kami po ay nagpapakumbaba sa iyong harapan. Ipinapanalangin namin ang kagalingan ng aming mahal na Santo Papa Francisco, si Obispo Jose Bantolo, si Padre Vicente Gomez, at si Father Boy Bautista. Hipuin mo sila ng iyong mapagpagaling na kamay. Ganon din po sa aming mga kapatid sa buong mundo, lalo na yaong may karamdaman, kapighatian, o pangungulila. Pakaisahin mo kami, Panginoon. Baguhin mo ang aming puso upang sa panahon ng Kwaresma ay tunay naming maisabuhay ang iyong pag-ibig. Gabayan mo po kami na huwag matulad sa mga pinunong ipinasya ang kamatayan ni Hesus dahil sa takot, kundi maging tagapagtanggol kami ng katotohanan at pananampalataya. Ito po ang aming dalangin sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia, sa Aklat ni Juan at sa Ezekiel. Catechism of the Catholic Church, Section six oh five, si Jesus ay namatay para sa lahat. Catechism of the Catholic Church one four three four, ang Kwaresma ay panahon ng penitensya, panalangin at pag-aayuno. Catechism of the Catholic Church one eight four six, ang awa ng Diyos ay sentro ng Ebanghelyo. Mga gawaing pagpapalalim, Way of the Cross, Daan ng Krus, Banal na Rosaryo, pagsisimba tuwing Linggo at araw ng Kwaresma. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong.